Mga mahilig uminom, hinay-hinay, baka magaya po kayo dito sa lalaking ito. Arestado ang lasing na lalaki sa Cebu City matapos makipagsiping sa babaeng inakala niyang misis niya.
Ang biktima inakala rin daw na mister niya ang tumabi at nakatalik niya. Nasa frontline balitang yan si John Aroa.
Abot langit ang pagsisisi ng lalaking ito sa Cebu City. Sa kulungan ang bagsak niya matapos makipagtalik sa babaeng inakala niyang misis niya. Pero si Kumare pala, paano yan nangyari? Ganito yan. Bisperas nitong Pasko nang mag-inuman ang magkakapitbahay. Nang tamaan ng alak, unang umuwi si Kumare. Nagpatuloy sa pag-inom ang sospek na si Win. Dala ng kalasingan, umuwi siya sa maling bahay. Imbis na sa kanila, kay Kumare siya nagpunta. Ito ang matindi. Nagsiping ang dalawa sa pag-aakalang ang mga asawa nila ang kanilang katalik. Kinabukasan, Pasko, pagkagising ni Kumare, nagulantang siyang si Win pala ang katabi niya sa kama. Agad siyang nagsumbong sa mga pulis na agad ding ikinaaresto ng lalaki.
Pagbuka niya siya.
Pagbukas niya ng mata niya, na-realize niya na hindi pala niya partner ito kaya kumaripas siya ng takbo. Ito namang si suspect, agad ding umalis at umuwi sa bahay nila dahil nga sa sobrang kalasingan.
Nagsorry naman si Win sa kanyang kapitbahay at sa mister nito.
Humihingi po ako ng pasensya o sorry sa aking nagawa. Nandito ako ngayon nagsisisi. Sa kalasingan ko lang talaga yun.
Ang legal wife naman ng suspect aminadong nasaktan sa nangyari. Pero sana raw hindi ikulong ang kanyang asawa na nadala lang ng kalasingan.
Sakit pero wala man ko mahubog man siya.
Ang sakit po para sa akin pero wala akong magawa, lasing kasi siya.
Kay kaila man jud ko ana niya basta mahubog gud.
Kilala ko talaga siya kapag malasing kaya binabantayan ko siya.
Kaila jud ko ana niya manang ginabantayan ako siya. Katong
Desidido naman magdemanda ang biktima. Posibleng maharap sa kasong rape at trespassing ang suspect. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.